Ngayong hapon ay talagang isa ito sa may pinakamagandang uh, situation. Tama ba? Wala, nag-ima ang bako. Ngayong araw, Sunday, sa pagtatapos ng linggo, ay isa ito sa maganda ang panahon. Panahon pala. Kasi uh, kahit kanina ay nagbabadya ang ulan, hindi naman nakaulan pero umambon lang. Tapos nawala yung ah uh, <clears throat> nawala yung mga clouds na makakapal, and then nagiging clear sky. Kaya maganda din ang aking pakiramdam today. Kaya itutour ko ulit kayo sa aming bukid para makita ulit ang mga bulubunduking bahagi ng aming bukid kung saan ay palubog na ang araw. So, lahat ng seedlings na nabili ko <coughs> ay naipatanim ko na. So, wala na akong iisipin pa. Ang hintayin ko na lang ngayon ay lalago ang mga seedlings na yon sa tulong po ng ating Mother Earth. Alagaan natin ang ating Mother Earth, alagaan natin ang ating kalikasan, kasi ang kalikasan ay talagang isa sa mga pinakaiingatan nating yaman. Okay? So, hoping and praying na yung naitanim na mga seedlings ng niyog, ng mangga, ng avocado, or ng kahit ano-ano pang pinatanim ko sa kanila ay magiging katulad niyan. Magiging ganyan din kalaki in the coming years. Yang mga pinatanim ko na mga cherry blossoms na yan. At least, meron tayong hihintayin sa darating na panahon, ang tinatawag na panahon ng sumunod na henerasyon. Okay. <coughs> So, ganun talaga ang ating buhay, day. So, medyo bababa ako doon sa bababa na part or doon ba? Dyan. Para i-check ko kung ano na ang kalagayan sa pinalinis ni Mother. Kasi noong nakaraang araw, syempre, wala ako sa aking, I'm not in the good situation. I'm not in the good mood. So, my mother is the one who instructed the two of them to do what is the best thing to do. Kung ano yung gagawin nila. But then again, yes. <coughs> Kasi, noong time na nagpapahinga ako, hindi talaga ako nag-i-entertain sa kanila. Sabi ko, my mother is the boss for your work. So, ayan, dito yung nabubuwal na ano, yung nabubuwal na, kita ninyo yan? Nabubuwal na niyog. Dahil mabilis lumambot yung lupa. At yung parting yan dyan ay talagang uh, mabilis lalambot yung lupa. Kaya hindi bagay ang niyog sa mga ganitong parte or sa mga ganitong klase ng lupa ba na um, tawag doon, na matarik. Kasi ang ugat ng niyog, hala kagwapa na ako eh. Pero buyag hapon karon, char. Gwapa kay ko day. Hala, char. Hindi pwede ang niyog sa mga matatarik or bangin na part kasi yung ugat ng niyog hindi siya mag-scatter. Kaya ayan, nabuwal. Saan yun? Ayan oh, nabuwal. So buti pa ang mga madre de cacao dyan, talagang lagong-lago na. Okay? So babalik na ako doon sa, sa taas. Kasi hapon na. At mag-prepare pa ako sa aking sarili. So di ba, ang ganda ng ang ganda ng grass oh. Punta doon. And thank you Lord, today is one of the most beautiful day. Kasi nga <coughs> maganda yung panahon at hindi malakas yung hangin. Though kanina, yun nga, nagbabadya yung malakas na ulan kasi makapal yung uh, clouds, pero hindi natuloy ang ulan.
So, agay tuara. Almost I'm done here. Napalinis ko na ang aming bahay bukid. Kung siyang yan yung aming vacation bahay kubo. And then, naipatanim ko na ang gusto kong maitanim dito sa aming bukid. So, kumain na kayo, baby. Ang susunod kong gagawin ay pupunta na sa bayan para mag-ano na, mag-setting pretty. Okay? So yan lang muna for now. Prepare ko muna ang aking kain kasi hapon na. At that's it. Happy Sunday, everyone. Tomorrow is Monday na naman. Ingat tayong lahat. God bless. Bye. Ang ganda ng sikat ng ah, sikat. Hindi sikat. Ang, ang ganda ng panahon ngayon. Lalong-lalo na po, palubog na po yung araw. Tingnan niyo ang araw na palubog na. Ayan, no. Hindi, no, lumubog na pala. <laughs> Kunti na lang yung nakikita. Mm, ganda oh. Ang ganda tingnan sa sunset on that area. At napakatahimik, napakapayapa sa araw ngayon. Ah, kanina, kaninang mga tanghali, nagbabadya yung malakas na ulan. Yes, umaambon, pero ah, ano lang, ambon lang, hindi lumalakas. At yon, yung, yung makapal na ulap ay ah, inihip ng hangin, kaya hindi natuloy ang ulan for today. So yan lang muna ang ipapakita ko sa inyo, no? Sa araw na ito. Kasi palubog na ang araw at hindi ganon kalamig. Kaya nakalabas ako. Pabalik na ako sa loob din. Kasi hapon na.
At yung mga kuliglig, alam nyo naman, <coughs> talagang kuliglig is the best. Okay? Enjoy your day. Have a blessed night, everyone. And enjoy. So, ayan, ang ganda, oh. Pero buyag. <clears throat> Tapos maganda yan tingnan kung nandyan ka sa aking veranda, sa aking bahay kubo. So ako ay papasok na sa aking bahay kubo kasi malamig na. And yan. Wow, perfect. Ang aking alaga na si <coughs> Astra. Okay? Good night, Fox.